Ito po guys, uh, muli po nating panoorin itong uh, batang si Chelsea Cornel. Uh, siya po yung na-feature ko dati na isang batang napakaganda tapos napakalamig ng boses. So this time po ang kakantahin niya ay kantang Saan Darating ang Umaga uh, by Miss Lani Misalucha, pero version ni Angeline Quinto ang kanyang kakantahin. So tara po.
Kahit pa anong hadlang, mananatili ka, mahal sa aking tunay. May umaga man pala, kung di ka niya dala, ito'y walang buhay. Darating ba siyang kasama ka? Masasalubong man lang ba kita? Subalit ako'y nag-aalala kung ako'y mahal mo pa. Kahit pa anong hadlang, mananatili ka, mahal sa aking tunay. May umaga man pala, kung di ka niya dala, ito'y, ito'y walang buhay.
Nawala. Ang lamig ng boses. Napakasarap. Napakasarap magkumot sa boses niya. So yun nga po, <clears throat> inulit ko nga po, yun nga po ay si Chelsea Cornel. Uh, nung na-check ko po yung kanyang Facebook page ay ano pala siya, isang commercial model. Ay, nakalimutan ko kung ano nga ba yung uh, brand na minodel niya dati nung maliit pa siya. Pero isa siyang commercial model, at the same time ay uh, isang singer din po. Yun nga po, um, napakaganda ng boses niya, napakalamig talaga. Alam mo yung napakasarap magkumot, matulog habang nakikinig ka sa kanyang boses sa sobrang lamig nito. At inulit ko nga po yung kinanta niya is isa sa uh, isa sa hit na hit talaga na kanta uh, noon. Hanggang ngayon pa din naman. Uh, that was a song popularized by Lani Misalucha, Saan Darating ang Umaga. Uh, then yun nga, uh, na I believe na tawag ito, nagkaroon ng rendition si ano nito, si Miss Angeline Quinto. At yun nga pong rendition or version ni Miss Angeline Quinto ang sinunod ni um, Chelsea Cornel. So sana po i-follow nyo po or i-follow po natin si Chelsea Cornel. Uh, nang sa ganon is maging updated po tayo sa mga panibagong cover songs niya. Kasi napakarami pa din talaga niyang mga cover songs, and I'm sure na kapag napanood nyo yung iba pa niyang mga cover songs or cover videos ay paniguradong mas lalo kayong hahanga sa kanya kasi nga napakagaling talaga na bata. Talagang lahat ng mga songs na kinakanta niya, ang lamig ng kanyang boses. <laughs> Ewan ko nga ba sa batang ito. At the same time, napakaganda pa niya, napakaamo pa ng muka. So, mas lalong nagbigay ng, or nagbibigay ito ng uh, curiosity sa mga tao kapag napanood or nakita ng mga tao ang mukha ng batang ito. Makikurious sila kung uh, gaano nga ba kaganda ang boses nito. Kaya good job sa iyo, Chelsea Cornel. So hoping na sana uh, makasali din siya, no, sa mga competition sa T V, just like sa The Voice, sa Sing Galing, sa Tawag ng Tanghalan, sa Tanghalan ng Kampiyon, or sa The Clash kapag lumaki na siya. Nang sa ganun is mas maibahagi pa niya sa mas nakakaraming mga uh, Pilipino ang kanyang talento sa pagkanta. Pasensya na po, napakainit kasi <laughs> kahit may electric fan na. Uh, hininaan ko lang kasi para hindi hindi gaanong maririnig yung ano ba, yung tunog ng electric fan. So naka number one lang. So anyway, yun nga po, uh, sana mapanood natin siya sa mga competition sa T V kasi talagang napakagaling na bata. And hoping na sana mabigyan siya ng break, hindi lang sa pagiging isang commercial model, kundi pati na rin sa uh, pagkanta. Kasi deserve din talaga niya. And sana isupport po natin always yung mga ganitong mga talento, yung mga talented nating mga kababayan na hindi pa gaanong kilala sa mainstream pagdating sa kantahan, katulad ni Chelsea Cornel. So sana i-support po natin always. Um, kapag may video po tayong nakikita, um, i- ano po natin ito, i-share, uh, mag-comment ng maganda, nang sa ganun is uh, in that ways magdadagdag ito ng encouragement, at the same time confidence sa sarili kay Chelsea para ipagpatuloy pa niya ang kanyang ginagawa-gawa, ginagawa, <laughs> kanyang ginagawa na pagkanta, kanta. Ayan. So yun nga po, uh, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So yun, ulit nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. And always uh, bring pa yung kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo, nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan, or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan.
And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano namang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang po umuulan. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po muna ito. God bless and bye for now po.